Ayan mga kabrosis, magandang araw at medyo kulimlim ngayon ng panahon. Ito, mag-umpisa na tayo ng ating trabaho. Ang oras ay 6:25. Ayan, 6:25. Ngayon, ang unahin natin ay magputol ng pull thread. Pull thread. Kaway muna mga bisita. Hoy! Kaway muna! Yan! Makita sa YouTube. Ayun, nakahuli lahat ng mga ano dito, mga pangharabas. Ang hinuhuli ay kabayas. Sana laging makahuli para ang tindahan ay mabili.
Hindi pa alam mo ganito eh. Maganda pa, hindi na pinuntahan.
Ah, inuwi pa. Oo, kuya.
Marami marami din. Tower eh, dito na lang.
Oo.
Eh, may binarito eh. 1,000 yan doon. Hindi, ganun din, porsyento.
Eh, porsyento.
May susuro, di, sabihin, yung yawi, may susuro mo pa yun. Wala na si River eh. Pero eh.
Eh, di yata nakalaot, sabi ni Edwin eh.
Hindi ka lakad.
Ay daw, mandar eh.
Dalawa makina eh.
Sabi nga, dalawang makina.
Hindi ako tinagagad eh. Pwede ka rin naman.
Eh, sana ako dun eh.
Hindi, oo. Kasi yung mga lahat ng magnanakaw daw, masama talaga. Oo, wala na mag...
Ayan, naputol na natin yung mga pull thread oh. Kakabit na natin yan doon sa taas.
Kaya pigilan mo dyan. Puta. Parang nahuhugot yata ang kanya. Diyan mo kaya higpitan. Huwag na. Malulubog ang kulay ha. Lagyan natin ng ano yan sa pen, ng washer na malaki. Luwag eh. Yung washer na malaki. Ito gawin natin washer. Para hindi lumusot. Yan na. Tanggalin mo yung tornilyo bago ipasok mo yan. Pati yung isang washer, doble mo yan dyan. Pitan lang muna tayo para hindi tumigas sa epoxy.
Ah.
Abutin tayo ng tigas niyan eh.
Lalo kakawag na ho. Pagkatumigas. Ano kaya sa gitna? Mga pang-diskarga na din, ilang kaya diniskarga?
Ito.
Ito!
Dito sa
Hmm?
Ano naman, no? Nag-aabot na naman, oh. Ako, may laman na naman sa likod. Ito, marami nakuha, no? Yung una, no?
Ayan, bali nakakabit na rin yung kabiyak na riles uli. At i-epoxy na lang natin mga singit-singit na yan. Ayan ah. Paso lang doon sa pinakaduktong. Ayan, pagkatapos na namin kumain. Ayan, bali dalawa na riles niya, no. Ayan mga kaboses, buo na yung riles. Ayan ah. Kabilaan na yan. Riles. Ayan. Yan, kikinisin na natin bukas at saka lalagyan ng PVC. Ayan, buo na. Ayan yung bangka, oh. Dalawa makina niya, no? Dalawa LC. Ayan. Bali, hanggang dito lang ating video mga kaboses. Dahil sa mahaba-haba na rin. Bukas na lang ulit tayo magkita-kita. Alam na. Ka Joni TV, bye-bye.